ay isang uh, isa pang report na aking ginagawa upang malaman ng taong bayan kung ano na ang nangyayari tungkol sa mga uh, flood control na kaso na uh, naging iskandalo uh, at nung papano ang ating kung ano ang mga ating nagawa uh, upang uh, mapanagot ang mga may, ang mga may kagagawan nito kaya uh, nais kong i-report na ang ombudsman nag normal nang naghain ng kaso laban kina ko at iba pang labing pitong individual batay sa mga ebidensyang iniakyat ng ICI at saka ng DPWH. Hindi po ito haka-haka, uh, hindi po ito kwentong. Ito po ay tunay na ebidensya. At uh, ito po, para hindi ko nababasahin, pero makikita naman ninyo sa... sa phone ninyo, ito yung listahan ng uh, may arrest warrant na. At ang susunod na hakbang, ay wala nang ligoy pa, ang ating mga otoridad ay uh, siyempre, papatupad na nila itong mga arrest warrant na ito. aarestuhin arrestuhin na sila. Ihaharap sa korte at pananagutin sa batas. Walang special na pagtrato. Walang sinasanto. Ako ang nagsimula nitong lahat. Ako ang magtatapos. Kaya't asahan po ninyo na wala pong tigil itong aming ginagawa at uh, kahit na eh uh, parang napakatagal ang dumanat na panahon, uh, ako'y nagpapasalamat sa pasensya ng ating mga kababayan ngunit nagbunga na ng resulta ang mga pasensya ninyo. Maraming maraming salamat po. Magandang araw po sa inyo.